Inalis na ng China ang mga barrier na namataan sa paligid ng Scarborough Shoal. Pero napag-alaman naman na sinasadya raw sirain ng Chinese at Vietnamese fishermen ang lamang dagat sa lugar para di na natin mapakinabangan. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Paglalatag ng floating barrier, sandamakmak ng mga barko ng China Coast Guard, at panghahabol mismo sa mga Pilipinong mangingisda. Ilan lang yan sa mga ginagamit na estratehiya ng China para iharas sa mga Pilipinong mangingisda sa Bajo de Masinloc o mas kilala sa tawag na Panatag o Scarborough Shoal sa may kanluran ng Zambales sa West Philippine Sea. Sabi ng BFAR, ginagawa lahat ng China para itaboy ang mga Pilipino sa Panatag. Katunayan, sa impormasyong nakuha nila, may mga nasira na raw na bahura doon dahil sa pangingisda gamit ang cyanide na isang nakalalasong kemikal. Ang pinaghihinalaang nasa likod niyan, mga mangingisdang Chinese at Vietnamese.
According to the statement of our Filipino fishers, this Chinese actually, they intentionally destroyed Bajo de Masinloc to prevent Filipino fishing boats to fish in the area.
Ayon sa BFAR, mapanganib sa marine ecosystem ang cyanide dahil pinapatay nito lahat ng lamang dagat kahit ang mga maliliit na isda. Kung mapatunayan daw ang naturang alegasyon, malinaw daw na paglabag ito sa International Maritime Law, partikular sa nilalaman ng United Nations Convention on the Law of the Seas o UNCLOS. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ng News 5 ang China at Vietnam tungkol sa issue.
Na cyanide fishing, maaaring nangyari pa ito ng mga nakaraang panahon.
Pero ang Philippine Coast Guard, aminadong wala pang hawak na ebidensya para patunayang may kinalaman nga ang dalawang bansa sa pagkasira ng bahura sa Panatag Shoal.
Kasi ito What we're saying is that one, this didn't happen overnight. Matagal na itong nasira. Pangalawa, we don't really have on our files na makikita natin na ang Vietnam at ang China ay talagang tahasan gumamit ng cyanide na talagang sila mismo, no?
Para maiwasan na yan, mas paiigtingin daw nila ang rotational deployment ng mga barko kasama ang BFAR sa Panatag Shoal. Pero paglilinaw ng PCG, hindi yan para galitin ang China.
Na ang objective natin dito is not to provoke anybody, not to escalate the tension in Bajo de Masinloc. Our objective here is to protect the Filipino fishermen, to make sure na ang mga Pilipino mangingisda ay makakapangisda sa Bajo de Masinloc.
Kumpiyansa rin ang BFAR na makatutulong ang rotational deployment para mapataas ang produksyon ng isda mula sa naturang bahagi ng ating karagatan. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.